Mga idol, nakita ko sila yung mag-ama habang ako nagmumotor. At kala ko sila ay magtitinda. Pala, magtutugtog pala sila at humihingi ng tulong. Sila ay mga taga Mindanao na mga badyaw na mag-ama. Humihingi sila ng tulong. Tinawag ko sila at aking pinatugtog para makita ko kung paano sila tumugtog at matulungan. Habang nagtutugtog sila, nararamdaman ko yung pagod at gutom nila dahil ang nilalakad nila hindi basta-basta. Halos di nila alam kung saan sila pupunta. Ang alam nila, magtugtog sa may mga bahay at humingi ng tulong para may pangkain sila.
Okay. Ayan mga idol, ah, isa silang ano, ano po, ayun, ah, mga badyaw po sila. Nakita ko po sila dito sa tabing kalsada. Naglalakad po sila, mag-ama, naghihingi po sila ng tulong. Ayan. Ah, pinatugtog ko po sila ngayon. Ah, bibigyan ko na lang po sila ng kaunting ano, tulong din. Ah, dahil ako po ay mahirap din ako. Naramdaman ko po yung hirap nila. Ay nakita ko lang po sila, nagbaka sakali lang ako kung tinanong ko sila kung ano sila. Yung pala po, nagtutugtog sila at naghihingi sila ng tulong. Ah, ah, ito na po, ah, bibigyan ko sila kahit kaunti. Sana makatulong po ito sa inyo, sa inyong paglalakad, para di kayo magutom. God bless po. Pasensya na po kayo.
Salamat po. Thank you po.
Okay. God bless po. Yan lang po ang nakayanan ko dahil ako mahirap din lang. Ingat kayo, kuya. Bye-bye.